I'm Mr. Michael Alcaraz, a new member of Bagsik this year. Unang-una yung inspiration na na-inspire ako pinta si Governor. Before, mga politics na aking naipipinta. So, ang medium is acrylic on canvas. This is 18 by 24. So, ito yung nagpapatungkol dun sa ano, limang diwa ng Batangueño. Sinisimbolize na siya ay katalinuhan. And then, yung katapangan niya mamuno bilang isang gobernador. Ay, almost 1 month siya. Almost 1 month siya. So, syempre, working on details, hindi basta-basta. Actually, dalawang pyesa sana yung aking entry. And then yung isa, nagkaroon ng aberya, kaya ito yung aking nai-entry. We invite you in our exhibition in Museo ng Batangas, October 9 until October 30.